Good afternoon. Ipapakita ko lang sa inyo ang pagkain ko ngayon tanghalian. And then, eto, tocino at saka, ayan. So, bago ako kumain, magdadasal muna ako. Lord, thank you po sa biyayang ipinagkaloob mo sa akin araw-araw. Marami pong salamat. At sana po huwag niyo pabayaan ang anak ko. Sana po nakakakain po siya ng tama at ang buong pamilya ko. At mga kaibigan ko. At mga taong tumutulong sa akin sa Y T, mga family ko sa Y T, at saka sana po lahat ng katulong nakakain ng tama. In Jesus' name, amen. So guys, kain tayo. Magkakamay ako guys kasi kahit meron, ko, meron akong kutsara dito, magkakamay pa din ako. Meron akong suka at saka ano, suka at saka tawag dito, sili. Ayun. So yan. Kumuha pa akong kutsara, eh magkakamay din lang naman ako. Meron naman akong gulay na kakarampot. Ayan guys. Kain tayo. Galing Pilipinas. Um, Tocino. Kita nyo yan. Sarap. Asa sa kita. Mm. Tocino tsaka mushroom. Sarap niya guys. Sarap kumain. Hindi ko nalagay. Ano? Sarap. Taba yan, oh. Mm. Mm. Sarap. Sarap ng taba. Grabe, alam niyo ba ang saya-saya ko kasi merong ginagamit ng Diyos para makakain ako ng masarap na pagkain. Tulad nito. Napakasimple pero sobrang saya ko na alam mo yung umu- umaapaw yung happiness ko. Ayan o. Hindi ko alam kung hanggang kailan tong biyayang pinagkakaloob sa akin ng Diyos. Pero lagi akong nagpapasalamat na sana ingatan niya yung mga taong tumutulong sa akin. Kasi alam ni Lord kung ang dami-dami kong pagsubok na pinagdaanan na walang tumutulong sa akin, kundi sariling pagsisikap lahat ng meron ako. Yan, sarap.
Hindi ako umaasa sa ibang ba- tao. Ang dami kong problema, struggle, na walang tumutulong sa akin. Mag-isa lang ako. Tulad niyan, next year, ang dami kong babayaran. Insurance, ganun. Mahal ng insurance ko, fifty thousand four hundred isang taon. Hmm. Tapos, sobrang mahal, di ba? Wala pa akong katuwang. Walang tumutulong sa akin. As in, wala. Walang tumutulong sa akin na magbayad ng mga insurance, ganun. Kasi, tatanda ako. Sino mag-aalaga sa akin? Isa lang ang anak ko. Ayan, guys. So, sobrang sarap. Ayan, nakikita niyo yan. Susubo ko yan. Sobrang sarap. Hmm. Sarap. Kulang ng sili. Gusto ko ba ng sili? Alam niyo ba na nag-a-advance lang ako para may pambayad ako sa mga insurance ko. Tapos, ayun, napapagod ako sa trabaho. Hindi na nga ako nag-off para makabayad lang ng in-advance ko. Sarap. Mm-hmm. Mm. Pag wala kang asawa, wala kang katuwang sa gastusin. Parang sobrang hirap bumuo ng, ng pangarap. Pero kung may kasama mo lagi si Lord, isinasama mo siya sa plano mo, matutupad lahat. Sarap kumain, guys. Sarap. Hindi ako perpekto na anak, hindi rin ako perpektong magulang sa anak ko.
Pero, hindi rin ako perpektong tao. Hindi rin ako perpektong kaibigan. Ayun. Pero lagi ako magpapasalamat sa Panginoon na kahit hindi ako perpekto, hindi niya ako pinapabayaan. Sobrang saya ko lang. Tingnan niyo siya, guys. Ang sarap. Hmm. Ang gusto ko lang mangyari sa buhay ko is maging patas akong tao. Hindi ako gagawa ng mali sa kapwa ko para lang umasenso. Gusto ko umasenso sa malinis na paraan. Yung pinaghihirapan. Hindi hinihingi. Or hindi ako nangaabala ng ibang tao para matupad ko lang yung pangarap ko. Gusto ko matupad yung pangarap ko na malinis kasi mamanahin yun ng anak ko. Ayoko siyang, ayokong galing sa maduming paraan yung ipapamana ko sa anak ko o magiging apo ko. Ayun guys, oh. Hmm.